Meron naman tayong isang tanong dito galing kay Mon Francisco. So kaapelido ko pa ito eh. Taga saan ka, Mon Francisco? Kamag-anak kita. So ito naman ay siguro napanood niya ito doon sa ating mga video tungkol sa mga reliever. Magandang tanong din ito. Ang sabi niya dito, paano naman pag reliever ka tas may shadowing 24 hours at OJT 2 days to 3 days, allowed pa ba yun at hindi pa isasama or pasok sa DTR na mga regular? Sana masagot. Salamat. Ayan po yung tanong ni Mon Francisco. At yan, bago natin sasagutin yan, muli ulitin ko po, ito yung ating video at ito po ay i-share nyo lamang sa inyong Facebook kung ito sa Facebook nyo napanood. At kung kayo naman ay nasa YouTube channel ko at napanood niyo ito, pwede nyo rin i-share sa community at syempre i-share nyo rin sa inyong Facebook. Makikita ko po yon pag kayo po ay nag-share sa inyong Facebook or sa inyong YouTube or galing sa YouTube papunta sa Facebook, ay isusulat ko po yung inyong mga pangalan dito at abangan ninyo yan dahil irarapol po natin yan. Ayan, patunay may mga pangalan na rito, marami no. At abangan ninyo yan at irarapol natin yan sa darating na December 20. At Sabado po yan ng hapon. Nakalive po tayo sa ating Facebook at YouTube channel. Kaya abangan ninyo yan, baka isa sa pangalan ninyo ang mabunot natin dyan at kayo ay mananalo. 5 ang mananalo ng tig 100, 2 ang mananalo ng tig 250 at isa ang mananalo ng 500 na kung saan yun yung pinaka-grand prize natin. Maliitan lang po muna ito dahil ito po ay simula pa lamang at asahan nyo sa mga susunod nating gagawin ay lalakihan na natin yung papremyo. So wala po kayong ibang gagawin kundi i-share lamang yung video na ito mismo. At kung mas maraming entry, mas possible na kayo ay mabunot dahil mas marami kayong entry, kaya wala kayong ibang gagawin kundi share na, kaibigan. So ito, sasagutin na natin yung tanong ni Mon Francisco, no, na kung saan kaapelido ko pa ito. Ni Mon Francisco, paano naman daw kung mayroong shadowing na 24 hours at may OJT na 2 hanggang 3 araw? Allowed pa ba yan at hindi pa isasama sa o pasok na sa DTR ng mga regular? Sana masagot. Kapatid Mon Francisco, no? Actually, sa lahat ng company ito, sa mga maliliit na agency hindi siguro ginagawa ito, pero sa mga malalaking company ay ginagawa talaga yung OJT. Pero mga OJT na tinatawag, actually sa iba, no, at ang OJT talaga is 5 days o 3 days to 5 days, yun yung OJT. Pero depende yan sa laki ng iyong pwesto or sa duty. Meron kasi mga pwesto or katulad ng mall na mayroong mga station yan. So lahat ng station na yun is pag-dutyhan mo yun, aalamin mo yun kung anong mga tawag doon. May mga call sign kasi yan. So minsan nabot ng 5 araw yan. Lalo pag mga SM kasi malalaki yan. Kung maliliitan lang naman, mga kundong ganyan, minsan 3 araw. Pero actually, ang OJT po mga kaibigan, depende po yan sa situation. Kasi may mga company na sinasahuran na yung OJT. Or mayroon namang mga company na binibigyan ng allowance. Actually sa amin is allowance lang.
2 days lang ang OJT. Allowance lang ang mayroon doon. 2 days hanggang 3 days lang. At yung OJT na yon, mayroong grading yon. I-grade ng OIC yon kung ikaw ay okay or hindi. Sumari ka rin hindi papasa. Kaya sa OJT, kailangan nakikita yung magandang performance doon kasi talagang may grading yon. Yun yung tamang OJT. So, may allowance po yon. So, hindi ko lang babanggitin yung allowance kasi hindi pare-pareho. Pero ang idea, mayroong nagbibigay na agency na 150 ang OJT, no? 8 oras lang yon. Minsan naman mayroon 250. So, yun yung mga allowance niya. Meron naman 200. So, dati kasi 150. So, siguro ngayon mas higit na sa 150. Kasi nga tumaas na rin yung minimum. At tumaas na rin yung mga gastusin. So, dati pag nag-OJT kami is 150 lang kasi nga mura pa noon. So, ganun pa man, eh, yung shadowing naman na tinatawag mo na kung saan na 24 hours, depende po din yan sa kumpanya. Actually, yung shadowing na yan, hindi naman ganun katagal dapat 24 hours kasi kumbaga, mayroon kasi tayong tinatawag na bago i-posting doon sa pwesto or sa isang establishment is gusto kang makilala or gusto kang makita ng ating mga kliyente. At kadalasan pa dyan, talagang hinihingi din nila yung inyong 2-1 file or mga papilis natin at tinitingnan din nila. Nire-revisa din nila tayo. Mayroong mga kliyente na ganun. Mayroon din namang wala. Mas marami yung wala na kung saan diretso posting ka na lang. Pero sa mga mahihigpit or mga malalaking kumpanya is bago ka makapwesto, hihingiin muna yan yung iyong 2-1 file. At yun muna ang mauuna. At kasunod na roon yung ikaw na. Saan mag-present kayo doon. Kumbaga kaya nga pag nag-present tayo doon talagang presentable, ipipresent ka doon sa kliyente na ito yung gwardiya namin ma'am, ito yung gwardiya namin sir na pupwesto dito sa inyong company na kung saan may interviewin ka doon, kakausapin ka doon. Di ko malaman kung bakit 24 hours at ganun katagal. Kakausapin ka na ng company na kung saan kung ikaw ay okay naman sa kanila is ikaw na doon ang mapuposting. Yun po yun. Then, i-present ka na, maayos ka naman, maayos naman yung pakikipag-usap at na pumasa ka man sa standard nila, sa madaling salita, doon na ngayon ikakandak yung OJT na kung saan 2 to 3 days nga hanggang 5 days yan. So, yun po kapatid. So, depende po yan sa situation. Yung nababanggit mo na DTR, siyempre, yung araw na yun, doon yun mapupunta sa mga regular kung saan sino man ang mga naka-duty doon. So, hindi pa sa'yo dahil nga ikaw ay OJT pa lang naman. Wala ka pa sa DTR. Ikaw ay, kumbaga, inaaral mo pa lang yung trabaho doon na kung saan ipinapaalam sa'yo yung dapat mong trabaho doon sa mga pwesto-pwesto na yon. OJT kung tawagin na yon. So, lahat ng company mayroon yan. Pero yun na nga, dapat mayroong allowance. Kasi mayroon ding mga kumpanya na hindi nagbibigay ng allowance, ultimo pagkain. Kaya pag may mga kumpanya na ganun, pag OJT ka tapos walang allowance, huwag ka na magtuloy dyan. Hanap ka na ng maraming agency. Marami naman tayong agency na po pwedeng mapasukan. O kaya lapit kayo sa akin, matutulungan ko kayo ng magagandang agency. Pero siguraduhin nyo lang na qualified kayo at tanggap kayo sa qualification. Kasi nga sa security kahit papano, Aminin natin at kailangan natin tanggapin sa kalakaran dito sa ating bayan na kung saan mayroong qualification talaga ang security. Height, standard height, at syempre yung papilis natin dapat hindi expired at hindi bungi-bungi. Walang ganito, walang ganyan, dapat kompleto lagi yan. At mayroon akong vlog niyan kung paano gumawa ng 2-1 file. Dapat nakaayos talaga yan, nakasunod-sunod. At kung ako ang tatanungin, dapat nakatabings pa yan para mas presentable siyang tingnan at maayos siyang tingnan at maayos yung paggagawa. Kasi ang disiplina, mga kapatid, mga ka-59, is nagsisimula sa 2-1 file. Pag maayos ka mag-file ng iyong 2-1 file, ibig sabihin may disiplina ng tao ka or may disiplina ng security guard ka. Kasi kung ang iyong 2-1 file is lasog-lasog, ika nga, ano, rambol-rambol, hindi pa nakapasiner, wala pa sa folder, doon pala makikita ka agad yung iyong performance na hindi maganda ito, lalo na sa trabaho. Kasi nga kung maayos yung iyong papilis, maayos pagkaayos, doon pa lang sa papilis, may isip ka na kung paano siya ayusin eh. Same doon sa trabaho kung anong trabaho ang gagawin mo. So ganun mga ka-5, isa sa tip yan na kung saan pag kayo ay ipinipresent na or apply ng isang company is dapat maayos yun yung folder. Nakapasiner, nakaayos na maayos, pasunod-sunod yung mga papilis at syempre dapat hindi expire. Kung may expire man, dapat ilan lang, hindi yung expired lahat. Unless pumayag sa iyo yung opisina na pag-applyan mo na okay lang kahit na mga expired yung papilis. For the best, walang expire para kung hindi ka man matanggap doon, pwede ka mag-apply sa iba. Ganun lang kasimple yan. So ganun pa man at standard height talaga. At as yun nga, meron tayong mga vlog na nakarang araw at ating mga ka-59 na kung saan meron mga sinasabing hindi umasinso, tanggapin natin yung katotohanan kasi minsan naman tayo talaga is hindi qualified sa security pero nakapasok ka. Kaya magpasalamat ka na lang kung nakapasok ka dyan. Kasi nga, yung mga tumanggap sa atin, pag hindi tayo qualified, eh, tama lang din yun. Yun din yung mga agency na kung saan tinatanggap lang nila yung mga maliliit, tinatanggap lang din nila yung mga ganun-ganun lang kasi nga hindi rin sila standard. So tanggapin natin yan, ang katotohanan, at siyempre pasalamatan natin yun. Pag alam natin na hindi naman tayo qualified talaga sa security pero naging security tayo ng dahil sa kanila. So sabi nga nila, give and take lang yan. Hindi ka qualified pero nakapasok ka ng security, pero napasukan mo hindi naman standard agency, eh magpasalamat ka na rin kasi tinanggap ka na hindi ka naman qualified at naging security guard ka kasi gusto mo mag-security. So ganun lang. Ngayon kung ayaw mo ng security, huwag ka mag-apply ng mga security agency. Marami namang ibang trabaho para hindi ka magrereklamo sa mga susunod na sasabihin mo maliit, maliit ang sweldo or ano pa man ang pupwede mo sabihin. Kasi nga bakit? Yung applyan mo is hindi nga standard, kaya nga mangyari maliit ang sweldo. So yun po mga ka-5 na yung tip natin, no? Kaya sa mga ka-5 na natin na mag-apply, kailangan maganda talaga yung iyong physical appearance, maayos yung iyong bihis, maayos ka mananalita, lahat yan dapat yan maganda. Customer service at siyempre dapat hindi mawala yung mga pag-greetings yan, number one talaga yan na ating mga kumpanya, yung magagandang mag-approach ng ating kapwa, lalo sa magagandang kumpanya. Ayan po, no? Muli, Kuya Isko Official po at Gwapong Biyahero TV at siyempre yung ating Facebook na ito, Charles Francisco, running 20,000 followers na. Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-follow at pakisubscribe na din ninyo ang ating mga channel na iyan para po madagdagan yung ating mga followers at sakali makatulong tayo sa ating mga ka-59. Tuloy-tuloy tayo magbigay tulong sa ating mga ka-59 na nangangailangan. Kaya abangan niyo po yung mga video natin dyan dahil meron na tayong mga nakariring ipapamigay sa ating mga ka-59. Kaya po, Sa ating video na ito, pakishare lang at mananalo ka na dito sa video na ito. Abangan sa December 20 at irarapol natin yung mga nagpapa-entry at nag-share ng mga video na ito dahil ilista ko yung mga nag-share at irarapol natin yan sa darating na 20 December 2025. Kaya maraming maraming salamat muli sa inyo. Muli at mabuhay po ang Pilipinas at mabuhay po tayo lahat.
Siya si Gwapong Biyahero TV, kasama nyo palagi, hindi magsasawang.